Yan. Gawa natin ng soil para doon sa kangkong natin. Tapos naputulan na rin natin yung Wilkins. Tapos nabutasan na rin natin yung pinakaibabaw. Mag-umpisa na tayo, mga kabay. Pero bago ang lahat, inom muna ako tubig. Kasi dito, kailangan ko nang madaliin, mga kabay, kasi sobrang init na, oh. Okay, nakikita nyo, yan dito sa pwesto ko, medyo malilim pa yan. Pero dito, mga kabay, mainit na yan, oh, naiinitan na naman yung mga ano natin, mga halaman. Pero nadiligan ko naman yan kanina, mga kabay, yung mga halaman natin. Yan, dito may puno ng mangga. Yan, sobrang laki. Yan, sobrang daming bunga din yan, mga kabay. Tapos yung karnate natin, ayan, naayos na rin natin yan. Ang gagawin natin, dito na tayo sa ano. Ito yung mga ano ko pala, mga kabay, yung kangkong. Yan. Bali, 20 piraso din, mga kabay. Ayan, no, kasi nagpunla tayo. Ayan siya. Yan, nagpunla tayo. Ano kasi ito, mga kabay? Chinese kangkong. Yan, pwede pwede, mga kabay, kahit sa tuyo. Ayan, kapag may mga paso kayo dyan sa inyong bahay, pwede kayo magtanim, mga kabay. Yan, pwede, gamitin natin tong Wilkins ng tubig. Yan, parang hydropower naman tuloy. <laughs> Hydroponics. Yan, ito yung gagamitin natin. Yan. Tapos dito natin siya itanim. Ito mamaya, lalagyan natin to ng tubig para ito na yung magiging ano niya, mga kabay. At saka itong purpose na to, mga kabay. Halimbawa, maglagay tayo ng mga bulok na, wag yung bulok, balat ng saging, balat ng mangga, balat ng apple. Pwede natin ilagay dito, mga kabay, kasi kakainin niya pa rin ulit yun, mga kabay. Yan, panoorin niyo na lang mga iba nating video, gagawa tayong ganong video para hindi nyo na itapon, mga kabay. Hop! Shout out sa dumaan na motorsiklo. <laughs> Yan. Umpisa na natin, mga kabay, kasi ganyan lang yan. Oh, ganito sa mga kabay, oh. Yan ito. Siyempre lalagyan natin ng tubig yan para hindi sa matumba. Lalagyan ko muna ng tubig, mga kabay, kasi dito may malagadira ako. Yan. Yan siya. Lalagyan natin ng tubig. Yan.
Ganyan lang sa mga kabay. Pagka ano tayo. Yan, abot na yan. Oh, hindi aapaw. Tapos subok na natin. Ayan oh. Yan. Sakto lang sa mga kabay. Ayan oh. Pero pwede rin natin mamaya dagdagan. Okay? Para makapag-start na tayo. Ilagay natin dito. Tapos, siyempre set up natin yung stand natin. Yan siya, mag-start na tayo mga kabay. At ito, lalagay na natin dito. Tapos lalagyan natin ng soil. Yan siya. Okay. Yan. Sobrang dami nga yung soil natin mga kabay. Yan, iisiksik na natin. Yan siya. Up, ayaw na matanggal. Ito mga kabay, parati na siyang ano, kahit hindi na natin diligan, pwede na siya mga kabay kasi papasok na yung ano dyan. Yan, sobrang dami natin natira soil. Tapos siyempre, tanim na natin isa-isa yung kangkong natin. Yan. Ganyan lang sa kadali mga kabay. Yung mga ano natin kapag ka, yun, pag gusto natin magkaroon talaga ng gulay sa bakuran natin, bakit pa tayo bibili mga kabay? Ay may mga paraan naman. Kaya yung mga sana yung mga video ko mga kabay, huwag nyo talaga kalimutan mga kabay na i-share yung mga gagawin natin para mas marami pang makakita mga kabay. Tsaka ligtas tayo dito mga kabay. Tayo yung nakakaalam. Yung mga pamilya natin, ligtas silang kumain sa gulay. Kaya ganito lang yung ano natin, mga gagawin. Yan siya. Yan. Patuloy lang sa pagtatanim. Malapit na matapos. Ilang piraso na lang. Yan, binubutasan lang natin sa daliri natin. Tapos pasok natin yung puno ng kangkong para maipunla natin lahat. O, ganyan lang sa kadali. Yan. Pasok lang natin. Tapos ito rin. Siya. Oh, di ba? Ito pa. Yan, lagyan natin ulit ng ano. Yung ginawa natin soil. Yan, okay na sa mga kabay. Nagawa na natin yung ano. Yung pagtatanim natin ng kangkong na pwede sa labas ng ating bahay. Ito na siya mga kabay, oh. O, di ba sobrang ganda niya na. Yan, nakatanim lang siya sa wilkin ng tubig.
Yan. Ito naman yung natira, mga kabay. Siyempre may aloe vera ako dito. Itatanim ko na rin siya. Yan, may tatlo akong aloe vera. Kasi ito, mga kabay, napakalaking tulong din ng aloe vera. Kasi pagka gusto natin sa mga cuttings, mga kabay, yung mga mangga, kalamansi, pwede tayo dito, mga kabay, kasi rooted din siya. Yan, itanim din natin tong aloe vera kasi may natira tayo dito. Okay. Tanim ko muna saglit, mga kabay. Yan, tanggalan ko lang siya ng ano sa ilalim. Yan. Yung aloe vera natin. Okay, yan, tanim natin dito. Yan. Itong isa. Yan, ito, mga kabay, napakalaking tulong tong aloe vera. Marami tayong paggagamitan dito, mga kabay. Saka ngayon, mga kabay, wala masyadong nag-ano ng aloe vera talaga. Pero hindi nila alam, napaka daming pwede pakinabangan sa aloe vera, mga kabay. Yan, tapos yung ano natin, ito, dadagdagan na lang natin yung tubig natin. Ito, tapos diligan natin sila. Yan. Ito, dadagdagan ko lang tubig, mga kabay, para makaakyat na talaga siya. Yan. Ito natin. Tapos sabay dilig na, mga kabay. Okay, tapos diligan din natin yung aloe vera natin. Yan siya. Tapos, balik natin to para hindi apaw. Yan, hindi siya umapaw, mga kabay. Siyempre, didiligan din natin, mga kabay, yung ano natin, bagong punla. Yun. Okay na siya. Oh, napakasimple. Napakadali, mga kabay. Tapos ito, ilagay na lang natin sa lilim, mga kabay. Anuhin na lang natin na kung kailan siya makarecover uli. Good morning, mga kabay. Update doon sa kangkong na pinunla natin. Yan, nandito naman tayo sa Munting Garden. Yan, mega mega shout out sa inyong lahat. Maganda, maganda, magandang umaga. <laughs> Mga kabay, kasi kaya gumawa tayo ng mga, di ba, mga video, mga good vibes na video. Tsaka may natutunan din tayo, mga kabay. Yung mga natutunan ko, siyempre, isi-share ko rin sa inyo. Kaya, mega mega shout out sa inyo lahat. <laughs> Good morning pala sa mga lahat ng mga OFW natin. Yan, saan man kayong bansa naroroon, ingat lagi. God bless sa atin lahat, mga kabay. O, ito yung ano natin, mga kabay, ito yung tubig kasi pinutol natin yung ano, yung tubig ng mineral. Kahit iiwan natin to sa labas, mga kabay, o naarawan sa maghapon o isang linggo, ito, mga kabay, hindi ang pinaka advantage nito, mga kabay, hindi tayo mag-alala, mga kabay, sa tanim natin. Kasi may sarili na siyang makukunan ng mineral dito sa baba. Iba naman kasi yung ano, yung Tawag nito yung nakakalimutan ko na naman, yung
sa
hydroponics kasi yun mga kabay, may nagpapagana doon na motor para umikot yung tubig. Ang ito lang mga kabay, yung tubig nito may expire. Kasi siyempre mga kabay, nakasarado dito sa taas. Pero mga kabay, hindi siya pinapasok ng mga poison kasi sarado siya. Yan ang advantage nito. Yan. Nakikita niyo naman mga kabay, yung ano natin, yung kangkong natin napakalusog. Ayan oh. Ayan oh. Malapit na natin to maano mga kabay, mapakinabangan. Ayan. Ilang days na lang, tataba na tong mga ano niya, yung mga bawat puno niya. Pwede na natin i-ano mga kabay, pagka naggulay tayo, pwede na natin siya magamit. Yan ang pinagkaiba mga kabay. At saka dito may bago akong gagawin. Kahapon, yung sili na ano mga kabay, yung manghang, yung mabintang mabintang mga kabay, ang daming gumagamit sa panahon na to. Ayan mga kabay, ipupunla ko na siya. Panibagong ano naman mga kabay, panibagong punla na naman. Ang gagamitin ko ito, dito ko sa ipunla. Kasi ayun na nga, kapag i-direct natin sa lupa, sobrang init mga kabay. Pagka dito, nakukulong yung tubig. Hindi sa basta-basta matuyo yung lupa natin. Tapos, gagamit ako ng compost. Ito yung compost. Yan. Tapos mga kabay, yung asawa ng anak ng boss ko mga kabay, bumili ng kamote. Sabi niya sa akin mga kabay, kung kaya ko daw buhayin yung laman. Sabi ko naman, yakang-yaka yan, kayang-kaya ko yan buhayin. <laughs> Ito sa mga kabay kasi, wala pa tayong varieties dito na nakatanim dito sa Pilipinas mga kabay kasi ayan na nga, galing siyang ano, Japan. Kasi yung nakalagay, Xiong Xiong Xiang Xiang. Ayan oh. <laughs> Yan. Japanese sweet potato. Bali 5 piraso mga kabay. Yan oh, 5 piraso. Tumawa talaga, tumawa tuloy sa akin si Ison mga kabay. Ayun oh. Yan, nagtatago para siyang ano, para siyang tikling. Ayun oh. Yan. Kasi nandito tayo sa munting garden ni mga kabay. Oh, ito yung ano natin, sobrang init ngayon. Yan, ang kalangitan natin walang kaulap-ulap. Yan, nandito tayo sa may ilalim ng mangga. Nandito ako sa ilalim ng ipil-ipil kasi malapit na ako maaarawan. <laughs> Kailangan na natin bilisan mga kabay. Kasi ayun na nga, pahabol natin. Ipupunla ko to. Isasama ko na lang to mga kabay sa pag-update natin at saka yung pagpupunla. Yan, para medyo humaba din yung video natin.
Yan dyan, may mga kamote tayo, mga kabay. Mamaya, bibili siguro ako ng isda kasi may pangsahog tayo, mga kabay. Yan ang advantage, mga kabay, sa ano. Pagka masipag ka, yan kasi pagka gusto mong mag-ano, mga kabay, hindi ka na bibili. Kung hindi, pupunta ka na lang sa Munting Garden, pwede ka na mag-ano, mga kabay, makapagluto ng ulam. Okay, eh, handa ko lang to, mga kabay. Hindi lang handa, gagawin ko na lang. <laughs> Okay, ilagay ko na dito, mga kabay, para mapunlaan na natin ng buto ng sili. Yan siya. Yan. Pinakamaganda, mga kabay, ha, tips ko lang sa inyo, kapag magtanim kayo ng mga buto, mga kabay, gumamit na kayo ng compost para madali makapag ano yung mga buto natin. Kasi pagka lupa na ano, mga kabay, kung saan-saan tayo kukuha, mga kabay, hindi tayo sure. Kasi alam nyo naman, yung lupa natin, mga kabay, hindi na ligtas sa pagiging acidic niya. Kaya pinakamaganda pa rin yung compost, yung mga nabibili natin sa mga ano, sa mga garden o saan man niya na mga tindahan, mas maganda pa rin, mga kabay, pagka gumamit tayo ng compost para sa mga buto ng ano natin, yung mga pinupunla, para sure tayo, mga kabay, hindi masayang yung pagod natin. Yan, mag-ano lang tayo ng compost. Tapos yung kamote mamaya, itanim ko rin siya sa ganito, mga kabay, para magsama-sama na lahat ng ano ko dito. Mga bagong punla. Yan na siya, okay na yan. Siyempre, tatanggalan ko yung medyo malaki. Yan, yung mga hindi na durog, mga kabay, ayan, tatanggalin ko lang. Yung mga tumitigas na ano ng compost. Anong kinuha mo dyan? Ni? Sa orasan na? Alas 10 na? Patay. Yan, alis pala kami, mga kabay. Punla ko na to. Bakit ngayon mo lang sinabi? Yan. Punla lang natin yung sili. Init pa naman doon. Ha? Oh, sa ano? Sa tawag nito? Okay, ito, mga kabay, balikan ko na ito mamaya kasi alis pala kami. Yan, ganito talaga buhay natin. Pag may lakad yung boss, no choice. Yan, i-ano ko lang, mga kabay, para may ano ko na. Yan o, pinunla na natin yung buto ng sili. Yan.
Ito, mga kabay, sobrang dami nito, mga kabay, pagka ito na ano natin. Napabuhay lahat. Pero 100%, mga kabay, na itong mga buto ng sili, yan tulad nito, maano yan, mga kabay, mabubuhay talaga yan. Para sa buwan ng May, may mga bago na tayo ng tanim. Yan, hindi ko lang yan, no, tama na yan. Kasi alis nga kami. Yan, ano ko lang, lalagyan ko lang ng ano, mga kabay, takip. Tapos hindi ko muna sa diligan, mga kabay, mamaya na pagdating namin kasi yun na nga, aalis kami ng boss ko. Yan, may lakad. Kaya maiwan ko muna to, mga kabay. Yan siya. Yun. Okay. Paano, mga kabay, hanggang dito na lang. Yan, maraming salamat. Kasi alis nga kami. Kailangan ko na naman magmamadali.
5 minutes later.
Nakapagbihis na tayo kaagad. <laughs> Yan. Ay, nako. Grabe. Yan. Punta lang ko doon sa sasakyan. Tsaka yung ano ko, salamin. Yan. Wala, mga kabay, ano talaga. Ganito talaga buhay natin. Yan, kasi dito natin binubuhay yung pamilya natin, mga kabay. Tiyaga lang talaga. Yan, may pupuntahan kami. May lakad si sir. Di ko alam, mga kabay, kung saan. Yan, ayos ko lang yung gamit. Ililim ko pa yung sasakyan, mga kabay, kasi sobrang init. Ha, grabe init. Yan, up. Tubig, yung sapatos. Ha! Yan, pasensya na, mga kabay. Ang ano, tawag nito? Magalaw yung kamera natin kasi yan nga, nag-ayos pa tayo. Tapos start ko lang siya, i-ano ko siya sa medyo malilim, mga kabay. Para hindi masyadong ano, mainit. Ah, grabe init. Ha, start ko lang. Ilagay ko lang siya sa ano. Dali-dali ako kumain. <laughs> Yan. Medyo malilim-lilim ditong konti. Tapos hanapin ko lang yung ano, yung salamin ko. Kasi di ko alam kung saan nakalagay. Naiwan ko yata kanina. Naiwan nga yung salamin ko. Ayun, oh. Nandito sa ano natin. Yan, ito. Yan yung salamin. Ha, dito na si sir.